Hi guys! Ito ako ngayon, pababa. Kasi tumawag si amo at kailangan ko mag-deliver ng gamit niya doon sa hotel na pinagstahan niya ngayon. Yung amo ko walang pakialam kung anong oras ng gabi, kung anong tawag sa dis oras at tapos na ang trabaho ko sa oras na yan, wala siyang pake. Kapag gusto niya, gusto niya. Ay, nag-iimot ako. Ang tugtog ng kotse nakikisabay din. Kaya, mahirap ang buhay dito sa abroad. Pero, lahat kinakaya. Laban lang tayo, mga besh. Kasi, di tayo pwedeng magreklamo. Kaya, sana, gabayan pa ako ng Lord para matapos ko yung kontrata ko dito. Uh, ingat po tayong lahat, guys. Laban lang tayo sa buhay. Bye! See you soon next video.